1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay at fresh ngayong araw ng Monday. So, yon, happy Monday sa inyong lahat. Sana lahat kayo ay naging masaya ngayong araw na to. Kung ako naman ang tatanungin ninyo, syempre busy-busyhan kami sa school. Nag-start na nga ang aming sport day kanina na talaga naman, oh my God, nakakaloka dahil sobrang init. Ang init sa school. Ngayon dito kasi sa Thailand, 35 degree yung init. Sobrang, ay nako, ang sakit sa balat. Talaga naman kailangan maraming tubig ang inumin mo, kundi, Diyos ko, maluloka ka. Kamusta na ba ng high blood ko? And then, ayun pa, kanina din nagpa-exam na rin ako sa mga bata. Pailan-ilan ayaw nga mag-exam ng mga bata kasi nga gusto nilang maglaro. Syempre, na-excite sila sa laro more than doon sa kumuha ng grades, di ba? So, naintindihan ko naman kasi syempre, oo nga naman lahat silang masaya tapos sila nandoon lang sa ano, andoon lang sa room tapos nag-e-exam. So, syempre, dapat ibigay din natin yung kaligayahan talaga nila. But kanina, ganun din, busy din si PE teacher kasi nga nagpalaro na siya kanina ng football. So, panalo yung team niya, in fairness. Tapos yung ibang teacher busy naman sa pagtuturo ng cheerleader. So, tumulong din naman ako. At kaya namamalat-malat pa yung boses ko. So, by the way, so marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon na talaga naman nakaka-excite dahil for sure iinit ang ulo ninyo sa mga tatalakayin natin ngayong araw na to. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika para sa unang chika. Miss Charm Beauty na si Luma Rosso magiging judge sa Miss Putri Indonesia 2024 na gaganapin nga sa March 8. Mama Sam, anong masasabi mo dito?
Well, ang masasabi ko, kasi noon last year, inimbitahan na siya. Ito yung pangalawang taon na pupunta dito si Miss Charm. Kasi nung una, inimbitahan na siya. Tapos ngayon naman, gagawin na siyang hurado. Kumbaga, hindi na siya guest. Umupo ka bilang hurado. Kasi nga wala pang bagong queen ng Miss Charm. So, naiintindihan naman natin. Ang bongga. Ang bongga lang kasi syempre, naiimbitahan siya sa mga iba't ibang klase ng pageant na nagiging judge. So, ganun kaingay ang Miss Charm, in fairness ha. And then, kung titignan mo ngayon ang reyna ng Miss Charm, sobrang ganda niya na, no? Humaba na yung hair niya. Dati, maigsi lang. Ngayon, humaba na ng bonggang-bongga at mas gumanda pa siya. So, siguro nag-stay siya sa Brazil ng bonggang-bongga ng matagal kaysa sa Vietnam. And then, ayun, tignan natin kung ano ang magiging eksena nila sa Miss Charm. And then, of course, antabayanan din natin siya sa Puteri Indonesia at kung ano ang bagong update sa kanya, malalaman natin yan sa Puteri Indonesia 2024. O, di ba? Exciting yan. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Indonesia, second runner-up para sa Talent Challenge ng Miss World. Well, ang masasabi ko, huwag kang magulat dahil isa din sa mga paborito ni Madam Julia, bukod doon kay India, ay ang Indonesia. <laughs> So, alam naman natin yan. Huwag na tayong magugulat sa mga eksena ng mga ganito kasi di ba ang Miss World ang paborito niya sa mga ganyan, gawin runners-up ang Indonesia. Tapos gawin queen ang India. So, <laughs> yon. Kaya ako para sa akin, oh sige, siguro sa paborito ni Julia, siguro si Madam Julia, paborito niya ang Pilipinas. Uunahin niya muna dyan India, Indonesia, tapos Philippines. So, tapos Thailand. Ganon. So, kawawa si Thailand kasi parang, oh sige, dun ka na muna. Pero ayun, bago si Philippines, si Indonesia na muna. Bago si Indonesia, si India na muna. Yun yung mga paborito niya. Ganon. So, hindi niya tayo priority. Pero, syempre, sa laban ngayon ni ano, dapat ba tayong umasa ng corona? Huwag kang umasa. Mas maganda na yung masurprise ka na lang sa laban ni Gwendolyn. Kasi kahit sabihin pa natin nakapasok siya sa mga challenge, malayo yung narating niya. Pero kasi hindi na siya nakakapasok doon sa pinaka-pinale. Kumbaga parang kung iisipin mo, lumalaban naman siya 100%. Lumalaban ang pambato natin na si Gwendolyn Ferriol. Talaga, promise. So, maganda ang ipinakita ni Gwen. Pero kasi it's not about Gwen eh. It's about the organization na. So, sa mga organization, sa mga judges, may nagugustuhan na silang iba. So, hindi na tayo umaabot do sa dulo. Tandaan mo, kapag ang kandidata natin, halimbawa, pumapalo siya sa top model, naging top model siya, ang laki ng chance niyang manalo. Kasi, Tataas yung score niya. Tapos halimbawa, sa ibang challenge, nag-top din siya, lalo na dito sa Beauty with the Purpose. Ang laki nung chance niyang maka-top 5. Eh ngayon sa Beauty with the Purpose, wala <laughs> doon si Philippines. And then, ang mga pumalo sa top 5 nila, ayun-ayun din. So medyo mahirap kung iisipin mo. But umasa ka na papasok yan sa semifinals hanggang sa, sana makarating hanggang sa dulo. Diba? So, yun. So, yun yung alamin natin sa Miss World. Pero yung Corona, siguro kung swerte tayo, ayun, pwedeng maging runners-up, top 5, o kaya pwedeng maging title. So, yun. So, abangan na lang natin. Ipag-pray na lang natin. Don't expect anything about Miss World. Mas maganda yung masurpresa ka. Kung mananalo, eh di panalo. Kung hindi naman, eh wala tayong magagawa, <laughs> di ba? So, basta ang importante ay yung mahalaga. <laughs> So, yun yun. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss World format. Announcement of top 40. So, para sa lahat, para at least alam ninyo. So, pag nag-top 40 na, mag-evening gown sila sa fashion dress. Oh, so, yon ang unang round. And then, after nun, sa top 40, mag-a-announce ng top 12. Ito yung sinasabi ko, nako, malaki yung chance natin makapasok sa top 40. So, 117 ha. And then, malaki din yung chance natin na makapasok sa top 12. Ito yung nakikita ko kay Gwendolyn na pwede siya makarating sa top 12. And then, after announcement ng top 12, sa top 12, pipili sila ng isa sa mga pinakamagaling sa Beauty with the Purpose. So, ayun, yung winner doon, mag-a-advance siya sa top 6. So, yung sa limang pipiliin nila, automatic papasok yun. Pero syempre, doon sa limang pinili nila, umasa ka na possible din yung limang yun ay makapasok doon sa top 6. So, ayun daw. Tapos, top 6, sa lima, may by continent na siya. So, tapos plus yung winner ng Beauty with the Purpose. Eh, doon na lang sa by continent eh. Eh, pag ginawa nilang by continent, so umasa ka sa Asia. Sino ang papasok doon? Eh, di syempre, si India, <laughs> di ba? O kaya si Indonesia. Kasi si Indonesia pumalo sa Beauty with the Purpose. So, ang naglalaban ngayon dito sa Asia ay si Indonesia, si India, at saka si Philippines. Eh, kamusta naman si Thailand? Eh, doon ka na sa dulo, charot. So, yon. So, silang tatlo. Eh, hindi napasama sa Beauty with the Purpose si ano. So, medyo Alanganin. Hindi rin yata napasama sa Beauty with a Purpose tong si India, eh di si Indonesia na to. <laughs> So, yon. So, nakakaloka. So, yon. So, by continent ang pipiliin nila. So, tingin mo, pipiliin ba si Gwendoline Ferriol para sa by continent? Eh, di ba nung nakaraan, namili sila ng by continent, ang napili nila sa talent ay si India. Oh, di ba? So, parang umasa ka na si India na yung pipiliin nila dyan. So, yun. Tapos yung top 6 na yun, magko-Q&A. So, hanggang saan ang possible na marating ni Gwendoline Ferriol dito sa competition ng Miss World? I think top 12, yung katulad ng kay Michelle Dee. And then, pagdating ng top 12, huwag ka nang umasa na papasok yan sa top 6. So, yun. <laughs> So, nakita naman natin yung resulta ng mga laban niya. So, hanggang doon lang feeling ko sa top 12 yan. And then, okay na rin. Kasi sa 117, nag-top 12 siya, eh di bongga. Eh dati nga, si ano nga, etong si Nicaragua hanggang top 40 lang eh. Tapos, hindi naman nakapasok sa top 12, pero naging Miss Universe. So, <laughs> yon. So, feeling ko hanggang top 12 ang pwedeng marating ni Gwendoline Ferriol dito sa Miss World. And then, ayun. So, huwag tayong mag-expect na kung papasok pa siya sa top 6. Swerte na natin yon. But, ayun yung antabayanan natin kung kaya niyang tumungtong ng top 6. Pag tumungtong siya ng top 6, ayun, may chance siya na maging Miss World. Pero pag hindi, ayun, hanggang top 12 lang tayo. Michelle Dee lang ang peg, di ba? So, yun. Pero, kahit ano pa man ang marating niya dito, top 40, top 12, napakaswerte pa rin natin. Kasi, parang feeling ko, tawag dito, ang ating pambato na si Gwendoline Ferriol, malayo yung narating niya sa Miss World. Imagine mo 117, pumapalo ka ng top 40, at ang swerte mo kung papalo ka pa ng top 12, di ba? So, malayo yung narating ng bansa natin. Kaya, laban, o, di ba? And then, of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo kay Baguio? Tingin mo ba, papalo ba to sa dulo ng competition? Actually, after kong makita yung swimsuit, hindi ko alam kung yung kuha ng swimsuit niya noon-noon pa, maaga-aga pa, or ngayon. Kasi kung ngayon, parang feeling ko mas pumayat na siya. 'Di ba? Kasi yon. So nakita natin sa swimsuit medyo parang hindi ganun kabongga yung katawan ni Baguio. But ako, naniniwala naman ako na ang mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines, they are very strong talaga na contenders. Halos lahat sila malalakas eh. So ngayon, hindi lang talaga natin alam kung sino yung papalo, kung sino yung talagang mangunguna, sino yung talagang darating sa dulo ng laban. But May tsansa, si Baguio may tsansa na makarating sa dulo dahil naman sa ipinapakita niya yung kanyang karisma, yung kanyang galing, yung kanyang ganda, yung galawan niya dito. So yon, may tsansa naman si Baguio. Kaya lang syempre, dapat yun patunayan ni Baguio pagdating sa competition. Kung talagang malakas siya, mananalo siya. Kung talagang matapang siya, makakarating siya sa dulo ng competition. Saka yung kumpiyansa kasi parang ayun yung nakikita ko sa kanya na medyo kulang. Medyo may, yes, nakikita mo sa kanya, maganda, bubbly yung personality, pero yung kumpiyansa parang, lalo na pag nagsasalita na siya, medyo doon, nadadali siya doon. But tingnan natin, but nakikita ko pa rin na ang Baguio ay isa sa mga matinik na kalaban dito sa Miss Universe Philippines. And then, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng Talisay City na si Mary Josephine Paaste? To be honest ako, para sa akin, nagagandahan ako sa kanya. Pwedeng bigla tong magbulaga dito sa competition at pwede din na bigla akong masabi na, oh my God, dark horse pala siya, di ba? So yun, kasi iba din yung ino-offer na ganda nito. Parang nga siyang si Roberta Tamondong eh. Minsan nararamdaman ko sa kanya, nagugulat ako, si Roberta ba to? Pero hindi pala. But yung beauty niya, may something special. So yon. So tingnan natin kung kakabog. But parang feeling ko papasok to sa semifinals. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, ready na ba ang Pilipinas magpadala ng Black Beauty sa Miss Universe? Oh, gusto ko yan. To be honest, ako hindi ko alam kung ready na ba talaga ang organization natin na mag-send ng another beauty sa Miss Universe. Kasi 'di ba, nagpapadala tayo ng Mestiza, Oriental Beauty, so wala pa tayong Black Beauty. Kung ako tatanungin ninyo, why not, 'di ba? Kasi iba din naman yung Black Beauty magic. And then, kung ako papipiliin mo, isa sa mga napipisil ko talaga si Alexie Brooks. Kasi si Alexie, parang feeling ko, sobrang strong. Strong yung personality niya, confident, and then, ayun nga lang. So, medyo nadadali lang talaga siya sa prototype about Susovini. And then, kung ako doon sa team niya, iwasan lang nila yung gumamit ng bala nila na may ginagaya sila. Kasi ito talaga ang magpapahamak dito kay Alexie. Mas maganda ang ipakita ninyo yung tunay na Alexie talaga, yung mga plano ninyo, galawan ninyo. Kasi pag pinattern nyo yan na katulad ni ganito, katulad ni ganyan, para lang mapansin na very strong siya, parang feeling ko hindi naman kailangan kasi she's a strong at powerful na.
So ako, para sa akin, kung magpapadala tayo ng Black Beauty, I like Alexie Brooks. And then, tignan natin, bakit hindi tayo pwedeng mag-try, di ba? So malay mo naman, at least, di ba, panibagong offer to sa Pilipinas. And exciting. So, kasi di ba, yung Japan nga, nagawa nga eh. Bakit ang Philippines hindi natin magawa? Marami naman lumalaban na Black Beauty na very strong. And then, isa na nga dito si Alexie. So, ako talaga, I go for Alexie kung magpapadala tayo ng Black Beauty. At kung siya ang mananalo dito, yes, I'm happy for her. Di ba? So, yon. And then, of course, Mama Sam, para sa chika natin, tingin mo ba si Christi McGarry kaya ang napipisil na ipapadala natin sa Mexico ngayong taon na to? Possible to be honest, possible. Yung ino-offer kasi ni Christi McGarry, kung proto-beauty talaga, yung ibig ko sabihin kung talaga naghahanap ka ng beauty queen material, na kay Christi McGarry yon. Kasi tangkad, tapos haba ng leeg, haba ng mga biyas, ang ganda. Kaya lang kasi medyo nakukulangan lang ako sa kanya pagdating sa performance. Aminin naman natin yon na ang performance ni Christi McGarry hindi ganun kakabog. Pero kung tutuusin, kung titignan mo sa kabilang aspeto, magaling siya sa com skills, may beauty siya. And then, siguro kailangan lang niya ay maging masa. And then, kailangan lang niya siguro ay magkaroon talaga ng isang performance na, alam mo yon, na ika-caliber talaga siya. Yung parang ita-transform siya sa performance talaga. Kasi yun yung tututukan sa kanya, yung performance, kasi medyo doon talaga siya nadadali. Medyo mahina yung pasarela niya, hindi ganun ka-caliber. Pero kung ito ay pag-aaralan, madali na lang yung ituturo sa kanya. And then parang feeling ko kayang-kaya. So, bakit si Michelle Dee? Di ba parang ang lumalumanay. Pero yung pagdating sa Miss Universe, na ituro sa kanya yung proper na dapat gawin. Nakita naman ninyo, kumabog. O, di ba? So, parang feeling ko, isa sa mga talagang pwede. Bukod doon kay Ahtisa Manalo, kay Alexie, si Christi McGarry ang pwede mo talagang sabihin na ready to para sa Mexico. Kasi iba din talaga yung beauty na meron siya. As in talagang beauty queen material. At kung era ngayon ni JKM ang susundin natin, si Christi McGarry ang isa sa mga nakikita kong pwede na kumabog, makipagsabayan sa Miss Universe kung tuturuan siya ng caliber performance. Pero kung hindi, kung halimbawa ganyan lang, tapos dadalhin mo siya sa Mexico, ay nako, good luck sa atin. So yan, dapat sa kanya talaga tutukan, pag-aralan, at ipihit talaga as a transformation. Kasi kung wala, wala tong ibubuga sa pageant sa Mexico. Pero kung Gagawin talaga yung lahat para kay Christy. Isa siyang materyales na pwede mong ilaban sa Mexico bukod kay Ahtisa Manalo. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. God bless!